Oh. Oh. The I have to. It's a moving rock. I thought my my legs tonight will feel painful. Oh, focus muna tayo, focus. Focus ka, day. Focus, focus. Focus, focus. Oh. Ay, kuriko. Sakit na yung tuhod ko. Ouch. La la. Wow. Focus muna. Focus muna. Yeah. Yeah. Ay. Thank you, Lord. Whew. This weather is very nice for this hiking <clears throat> because it's not too hot, it's not too cold. Whew. Nung nasa Benguet ako, sa bundok ako. Nung nandito ako sa Hong Kong, sa bundok na naman ako. <laughs> Walang pinagkaiba. <laughs> Bundok is life. Bundok, bundok eh. Focus, focus. Muna na naman uli. Kasi madulas ang daan. <coughs> Hi. Whew. It's a long way, baby. Pero nawawala pag nakikita mo yung view. Diba, guys? Diba, mga friends? Mga beautiful people in the world? Whew. Masakit na yung ano ko, knee. My toes. Bahay kubo, balikat ulo. At saka mayroon pa Habanos mustasa. Di ko na alam ang next na yung Okay, Maria, record. Bahay kubo, balikat ulo. At saka mayroon pa labanos mustasa. Wow. Angasin magid tumong mo? Nabayag man nga nga nag-hike. Uy.
Look back, look back tayo. Look back. Wow. Doon tayo nang galing. Whew. I'm so tired. I don't know, the this one is jade. White jade. Maybe? Is it right? Am I right or I am I right or I am right? <laughs> Whew. Oh, see that? Oh my gosh. If you're here, if you have a problem, you can stay here for a while. Then release it. Inhale, exhale. Tapos buga. <laughs> You can shout it. You can shout it out. But I can't. La, la. Woohoo. La. <clears throat> Ricochet. La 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 la. Yeah. You see that? Wow. Walang lapis, walang lap ballpen. Sa bukid, walang bukid. Ang meron, puro chismosa. Hindi pala. Sa sentral, marang, maraming tao.
Ano naman yan? Meron naman yung hindi sinipat. Blackman family. Wala talagang forever.
Chis, chismis dito, chismis doon.
Di mo eh, after that sa family siya, taga Ifugao. Sa, sa, oh, the Blackman family. And you know, yung Jet.
Agpaiso nga tate, uno, an, an ka lang prank.
Ay, hindi siya prank kasi nag, uh, nag-send na ng file ng ano, ng
Haan, baka kuwaon jay lalaki ka, ta Christian kano jay lalaki.
ah, against her, against her ng
Un.
Hindi lumala. Lumalabas sa newsfeed.
Lumabas lang din yan, di ko lang alam. Matagal di ako nag-Facebook tapos nagtingin ako.
Nemo, Jet. Basta Ilocano
Ano man Ilocano mo di, so mo.
Ako lang Ilocano, ali ka taga Ifugao. Kasi mostly na taga I mean, I mean, hindi siya taga, hindi siya Ifugao. From Pangasinan or whatever.
No, no. Ifugao pala yun? Kala ko, ano?
Isang bayan sa Ifugao. Pero hindi, hindi parang na, yung mga kailyan niya, speaking Ilocano.
Kala kunak na Iloca, ay kunak no ko.
Ang dali pagkakawatan na ito dagi taga Ifugao.
Ilocano. Ilocano.
Win.
Ah, uh, uh, talaga nga ako ada yung dialect na nga.
Jay forangag mo kunada.
Ah.
Dayta shoelace mo, shoelace mo pa. Nawalwal. Forangag mo ay. Chi, adu adu met lang ti language day jay ah. Adu met lang ti.
Sabali man. Sabali man di bundok.
Adu adu met lang ti language ti kiyang ano, Kalinga, di ba?
Di Kalinga ti sabali at no. Ano na? Ito. Ito ni sabi ni Go.
Mountain Mountain Province met lang ket adu-adu ti kwada.
Matatas ni ko tang na. Kumaw. Kaya nga, kaya nga naman.
Ikaduan samot nga adu-adu ti dialect nang ikot dito ko nga Kalingitan.
Wait. Ano ano dahil
I mean language.
forty, forty banda.
Un. Tano ijay apang ka jay akop kot ah. Atok kot sabali mo. Apang ka man ijay ko sabali man.
Sabali man eh. Ay, hindi, hindi, hindi taga pa ba? La Union. Ilocano. So, sa, magkakaiba lang ang ayog nila. Pero Ilocano lang.
Oo.
Ilocano sila.
Ah, pangkalatok ti man, di ba? Ada pangkalatok.
Sa sabali lang mo ayog na. Ano yung mga panggalat? Panggalat.
Ni ni ada ti dito nga flower oh.
Ano na panggalat? Ano panggalat?
<laughs>
Mga ano daw.
Ah, isugay piman nga na itugtog na.
Hindi na gano'n ang background. Nagdalito sila ng road.
<laughs>
Um, siguro half-half, ay forty percent Ilocano man.
Ngem da kami nga kan kana ay da kami ti kalalaingan.
Ay, pang kanay, may siya lang dialect nila.
Da kami ti kalalaingan ta amo mi ag Ilocano, Tagalog kasi English. <laughs> Doon kami galing. Nag-ikot-ikot kami doon. Uy, buti, buti. Di ba? Oh, oh, oh. Saya lang. Ang saya, Shin China. Noon. Oh, uy. Ay, picture ito eh. Ba, ano, saan pa kayo pumunta? Yung kapatid kong itong nauna. Halos lahat ata ng bundok dito sa Hong Kong na. Puntahan na. <clears throat> La, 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 la. Wala nang init. Nagtago na.
Ay, sus. Ah, akala ko nahulog yung lihok ng lipstick ng kapatid ko eh. Patay na naman tayo. Nanghihiram ka lang eh. <laughs> Doon kami galing. Yun, bundok na yun. Back. Back. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Ikot-ikot lang. Bumagsak din din eh. Dito. Dito ang bagsak namin. Much I love you. Na, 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 na. <clears throat> Malamig na nga eh. Focus tayo, focus, focus sa daan. Baka matalisod tayo eh. Hmm. But, it's bad. Woohoo! Going home. Huwag kayong maiwan dito, aking kaluluwa. <laughs> Yung mga matatanda, ganun sila. Ay, uwi na tayo. Apay, ita ti pagnat? Ipara mura-mura ako. Di ko na, di ko, dito ko na tatapusin.